Isipin mong makatanggap ng mensahe mula kay Arkanghel Miguel, parang isang superhero na nagpapadala ng lihim na mensahe para lang sa'yo. Ang iyong paglalakbay upang makahanap ng mga palatandaan at tulong ay magiging talagang kapanapanabik, dahil si Arkanghel Miguel ay bumaba ngayon para makipag-usap sa'yo. Mayroon siyang napakahalagang sasabihin, mayroong isang grupo ng tatlong tao na hindi gumagawa ng mabuti, nagbabalak sila ng isang malaking masamang bagay. Parang naghahanda sila ng isang bagyo na maaring mag-alis ng lahat ng magagandang bagay sa iyong buhay. Ano ang dapat mong gawin? Sinabi ni Arkanghel Miguel na panatilihing puno ang iyong puso ng kabutihan at pagmamahal. Take it! Dahil may isang kamanghamanghang bagay na maaring mangyari sa loob ng susunod na isa sero minuto. Maaring maramdaman mo si Arkanghel Miguel sa iyong tahanan, hindi lamang siya dumadaan para makipag-usap, nandito siya upang bigyan ka ng isang malaking hindi nakikitang yakap ng proteksyon, na nagtataboy ng lahat ng negatibong enerhiya at panganib. Narito ang kasunduan. Manatili kasama si Arkanghel Miguel sa loob ng susunod na isa sero minuto. Kung palagi mong nais na magkaroon ng isang anghel na tagapagbantay para alagaan ka, ngayon na ang oras. Sabi niya, pakinggan mo, kasama mo ako. Sa mundong ito, isang halo ng maaraw na mga araw at maulan na mga sandali. May mga mabubuting tao at hindi gaanong mabubuting tao sa paligid. Ang mensaheng ito ay para sa tatlong individual na mukhang medyo naliligaw sa mga anino, na nainggit sa lahat ng kamanghamanghang bagay na iyong nakakamit. Sila ay nasa isang misyon upang magdulot ng problema, ngunit kasama si Arkanghel Miguel sa iyong tabi, parang mayroon kang pinakamahusay na kaibigang superhero. Kaya tandaan, hindi tungkol sa pagiging takot, kundi sa pagiging handa at malaman na mayroon kang seryosong suporta. Narito si Arkanghel Miguel upang ipaalala sa iyo na hindi ka kailanman nag-iisa sa epikong paglalakbay na ito. Isipin mong nasa isang kwento kung saan tatlong tusong karakter ang nag-iisip na nakahanap sila ng isang kahinaan. Nakikita nila ang iyong kabutihan at kahangahangang kakayahan, ngunit iniisip nila na ito ay isang kahinaan na maaari nilang pagsamantalahan.
Ano ang kanilang plano?
Nais nilang maglunsad ng isang madilim na ulap sa iyong maliwanag at masayang mundo. Nagbabalak sila na gawin kang malungkot, sirain ang iyong tiwala sa sarili, at nakawin ang kaligayahan at tagumpay na pinaghirapan mong makamit. Ngunit kasama si Arkanghel Miguel na nagbabantay, mayroon kang isang makapangyarihang kalasag laban sa kanilang negatibidad. Tandaan, mas malakas ka kaysa sa kanilang mga plano, at ang kabutihan ay iyong superpower. Ngunit dito nagiging mas kapanapanabik ang kwento.
Tulad ng sikat ng araw na tumatagos sa pinakamadilim na ulap, ang mga kontrabidang ito, sa kanilang mga masasamang plano at inggit, nakalimutan ang mga superhero sa langit. Si Archangel Miguel ay parang leader ng Cosmic Avengers, laging handang ipagtanggol ka. Kapag ang tatlong manggugulo na ito ay nagtatangkang magdala ng kadiliman, si Archangel Miguel at ang kanyang celestial na koponan ay pumapasok sa aksyon, binabaliktad ang kanilang mga plano. Kahit gaano katalino ang iniisip ng tatlong ito, ang kanilang mga anino ay hindi kayang tumapat sa liwanag. Kaya, kapag parang lumalapit ang gabi, tandaan mo na mayroon kang pinakamahusay na uri ng suporta. Si Archangel Miguel at ang kanyang koponan ay parang iyong personal na mga tagapagbantay ng mga bituin, na tinitiyak na ang iyong espiritu ay magliliwanag ng maliwanag at ang iyong landas ay mananatiling walang mga madilim na ulap. Ito ay isang paalala na walang masamang balak, gaano man ito kadilim, ang makakatalo sa kapangyarihan ng kabutihan na nagbabantay sa iyo. Si Archangel Miguel, isang superhero ng kalangitan, ay napansin na kailangan mo ng tulong. Narinig niya ang iyong hiling para sa proteksyon, gabay, at isang malumanay na tulak sa tamang direksyon. Isipin mo ito, alam ng Diyos na ikaw ay isang mabuting tao. Hindi ka nagdudulot ng kaguluhan, sa halip, palagi kang nagkakalat ng kabutihan at sumusunod sa mga magagandang aral na itinuro niya sa atin. Dahil naging kamangha-mangha ka, balak ng Diyos na bigyan ka ng mga bagay na mas kamangha-mangha kaysa sa maaari mong maisip. Tiyak na hindi niya hahayaang makarating sa'yo ang mga negatibong enerhiya ng iba. Narito ang isang bagay na napakahalaga na tandaan. Ang Diyos ay may plano para sa iyo na mas mahusay kaysa sa anumang bagay na maaari mong pangarapin, at mayroon siyang Archangel Miguel at isang buong koponan ng mga anghel upang panatilihing ligtas ka mula sa sinumang nainggit sa iyong kinang. Ngayon, isipin mong pumasok si Archangel Miguel sa eksena bilang isang kabalyero na may makinang na baluti, ngunit ang kanyang baluti ay ginto at nagniningning. Nasa tabi mo siya, handang harapin ang anumang hamon na dumating. Kabilang sa mga bayani ng espiritual na mundo, siya ang hinahangaan ng lahat. Ang kanyang misyon ay putulin ang kadiliman at dalhin ang liwanag na may isang makinang na espada at isang kalasag na kasing tibay ng bakal. Ang kanyang presensya ay parang isang kuta na puno ng pagmamahal at proteksyon mula sa itaas. Kaya, kapag ang mga bagay ay parang hindi tiyak at hindi mo alam kung saan babaling, tandaan mo na si Archangel Miguel ay naroon mismo sa tabi mo. Ang kanyang makalangit na liwanag ay ginagabayan ang iyong landas at tinitiyak na ikaw ay nasa matatag na lupa. Ang universo ay isang malaking mabait na higante na nag-alaga ng kanyang mga kaibigan. Ang iyong pananampalataya ay parang isang super cool na parol sa dilim, itinataboy ang mga nakakatakot na anino at dinudurog ang anumang masamang sumpa tulad ng mga bula ng plastik. Ang lahat ng ito ay paraan ng universo upang sabihin, "Hoy, inaalagaan kita." Isipin mong ikaw ay balot sa isang bula ng maliwanag na liwanag, parang nasa loob ka ng isang superprotektibong sticker na nagniningning sa dilim. Ang bulang ito, tulad ng isang kalasag ng superhero, ay nagtataboy ng lahat ng mga negatibong bagay. Hindi ka lamang isang taong naglalakbay sa buhay na naghihintay ng mga palatandaan, ikaw ay espesyal, tulad ng isang iyay na bisita sa pinakamagandang partido sa kalangitan. Anumang problema na maglakas loob na istorbohin ka ay matataboy tulad ng isang gisantes na tumatama sa isang peder. Salamat sa iyong napakalakas na pananampalataya at sa maingat na pagtingin ni Arkanghel Miguel. Ang iyong paniniwala ay isang kuta, o mas maganda pa, tulad ng pinakamagandang bahay sa puno na walang makakapinsala. Kaya, panatilihing nakataas ang iyong ulo at hayaan ang iyong ngiti na magningning, dahil ikaw ay pinili para sa mga kapanapanabik na pagkakataon at walang hamon na masyadong malaki. Hindi ka kailanman nag-iisa, hindi ngayon, hindi kailanman. Isipin mo si Arkanghel Miguel bilang iyong personal na guwardiya, na may sariling mga pakpak. Ang kanyang pangako na panatilihing ligtas ka ay lumilikha ng isang hindi nakikitang at hindi masisira na bula sa paligid mo. Ang kanyang lakas ay nagbibigay sa iyo ng tapang upang harapin ang anumang nakakatakot o madilim. Kasama si Arkanghel Miguel sa iyong tabi, anumang negatibidad o nakakapinsalang kaisipan ay mawawala tulad ng ulap sa ilalim ng araw ng umaga, na iniiwan ka sa isang ilaw ng kaligtasan. Ang pagtayo ng matatag ay nagpapatibay sa iyong pananampalataya, tulad ng pagtaas ng antas sa isang laro ng video. Kasama ang kamangha-manghang koponan na ito sa iyong tabi, handa kang harapin ang anumang hamon na dumating. Isipin mo ang mensaheng ito bilang isang lihim na senyas na ipinadala sa mga kaibigan na.